Hello, mga jung buntag and good morning world. So, magluto dahi ko ron o kalabasa nga bula-bula. Ngunit -bula. akong mga ingredients na ay paminta, na ay abitsin, then asin, then akong butangan og kulang hiwa nga ahos para pahumot siya. Naku itlo. na itlog. Butangan na mag-itlog. Kaya na may bata diri nga to Lilith, say hi. Hi, nak. Ah, magbutang dahil mig itlog para mas mulami -ma oh, ang among kalabasa. Magama meron o kalabasa rong buntaga. Ay, kana kalabasa na bulabula. Kaya ginahan man po ni sila. O, oh, akong ibulabula bula din. Of course, ang ginilinga nga Ano ni Siria din. I-mix rin siya tanan. ai pengen <laughs> pada agamanya nga hari ini. na, na pada itu hari na makuha sa ko gamai para siang masmo mas mo, pilit bitaw siya dili siya mabungkag ini putang sa mantika mau to guys mai ra to mga see you my next video si babay bye na bye. bye. bye.